It's so nice to be back after seven years. I'm back in Porto. Hi, friends, Filipino friends. Yeah, we've invited them. Hello, thank you po for
Judy Ann Santos at buong team ng pelikulang Espantaho dumating sa Portugal para sa screening at nakakasalamuha nila ang ibang kababayan natin doon.
Hello. Hello, I'm Dindin. Dindin. Matagal na kayo dito? Oo, oh, matagal na, mga ten years. Ito yung pinakamatagal. Uy, sobra na.
Ramdam ni Judy Ann Santos ang mainit na pagtanggap sa kanila doon, di lang sa mga kababayan natin kundi pati na rin ang mga ibang nationalities.
Director also.
No, I'm the producer.
The producer. You're the producer.
With me also.
Nagpapapicture sa kanya ang iba nating mga kababayan at pati na rin ang mga Portuguese staff at tuwang-tuwa na nagpapicture sa kanya.
Thank you. Thank you very much.
Thank you so much.
Napakaganda niya sa kanyang kasuotan na long dress habang kinukuhanan siya ng picture mag-isa at hindi niya nakakalimutang mag-thank you. Ang pelikulang Espantaho ay isa rin na nominate para sa ginanap na Fantasporto twenty twenty-five Cinema Fantastico sa Portugal.
Represent the Philippines dito sa Portugal and uh, let's pray na maiuwi natin ang uh, award. Kung hindi man, magpapasalamat pa rin kami dahil
Ayon pa kay Juday, yung nagustuhan at pinapalakpakan ng Espantaho ay tuwang-tuwa na sila. Bonus na lang kapag pati ang award ay maiuwi nila.
Pinalakpakan ng film namin. So that alone, bonggang-bongga na eh. Malaking bonus talaga kapag ka naiuwi ko pa yun.
And the winner is
Judy Ann Santos.
At laking tuwa nga ni Judy Ann Santos at ang buong team nang tinawag ang kanyang pangalan bilang winner. Halos mapapaluha si Juday.
Judy Ann Santos from the Films Festival, directed by Chito Roño from the Philippines.
Dahil kasama at katabi niya ang kanyang asawa na si Ryan, nag-kiss muna ang dalawa bago umakyat sa stage si Judy Ann Santos.
Quem tirar o prémio chama ao palco.
Miss Judy Ann Santos.
Pagkatapos pasalamatan ni Juday ang lahat ng bumubuo ng pelikulang Espantaho mula director, staff, co-actors, pinasalamatan din ni Judy Ann ang kanyang pamilya.
And to my husband and to my three children, they've always been my inspiration in every project I make. Porto is such a beautiful city.
At kitang-kita nga sa mukha ni Judy Ann Santos ang kaligayahan dahil maiuwi na niya sa Pilipinas ang awards.
Ay, nakakaloka! Napakaganda ng souvenir na maiuwi ko mula dito sa Porto, sa Fantasporto. Um, of course,